Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay mangingisda. Manghuhuli ulit tayo ng ating pang-ulam-ulam. Nandito muli tayo sa dagat. Ayan. Maaga po tayo ngayon. Ang oras natin ngayon ay 5:45 na po ng umaga. Ayan. Masama pa rin po ang panahon ngayon. Ayan. Tapos medyo malakas ang hangin. Samahan niyo po muli ako ngayon sa ating fishing adventure. Mag-isa muli natin, magdadala tayo dito sa mga lagusan. Subukan natin, magkabilaan po yan. Dito at saka dun sa kabila. Subukan natin dyan kung meron tayong mga mahuhuli na isda. Para meron na naman tayong pwedeng iulam. Let's go! Sa dibdib po ulit natin ilagay yung ating pang video. Yung ating madalas na ginagamit na dala. Sana makahuli tayo. Umpisa natin dito sa baba. Medyo malakas lang po talaga ang hangin ngayon. Pero tiyagain natin. Baka sakali makahuli tayo. Pang ulam-ulam lang. Yun, umpisa na natin. Medyo mahangin. Ala, malakas pala ang higop dito. Medyo malakas ang higop, guys. Yan. Hinihigop yung ating lambat. Huh? Wala pa. Yun, meron.
May huli. Kaso may sabit. Yun, laki. Laki ng tilapia oh. Ah, laki naman ito oh. Sinabit niya. Wow. <laughs> Ang laki ng nahuli natin ah. Kaya pala ang lakas. Ayaw magpahatak. Lakas. Ah, mamaw na tilapiyang dagat to oh. Ang laki. Eh? <laughs> Parang yung mga nahuhuli na sa ilog ah. Oh. Sarap niya no. Ito po ay tilapiyang dagat guys, kasi dito ay tubig alat at tabang sa spot na to. May halong tabang. Kaya may nahuli rin tayong mga tilapia. Balik natin yung maliit. Ito maliit din to. Ay hindi, good size na to guys. Sapsap. Ito ang pinakamalaki. Ang tilapia. Oh. Nakadali tayo. Oops. <laughs> Hawakan natin yung ano. Hawakan natin yung pinakaulo. Yung pinakahasang. Yun. Nahawakan natin oh. Laki. Grabe ang laki oh. Nahuli natin dito sa tubig alat at tabang. Mamaw na tilapia. Yun guys. <laughs> Meron na tayong pang-ulam. Nakailang hagis na rin tayo pero wala tayong masyadong mahuli. Biyaya, meron tayong nahuli na malaki-laki. Goods na yan, pang ilang ulaman. Yun. Hinihigop. Ang gaya nyo no. Hinigop agad. Ayun oh, meron ulit. Bagaong naman. Bagaong na maliit. Kakatapos lang po natin magdala. Ilang hagis lang tayo kasi wala naman rin masyado mahuli. Tapos dumating si Lakay Brian, yan siya oh. Samahan natin siyang magpandaw ng lambat. Yung kanyang lambat. Yun. Let's go. Lusungin po namin yun nandoon. Yung lambat na linatag kagabi. Yan. Hinintay lang natin siya. Habang hinintay natin kanina ay nagdala tayo. Pero yun nga, wala tayong nahuli. So samahan natin siya.
Oh, grabe, sobrang linaw ng tubig oh. Oh, malinaw pero malamig. Ayan. Malinis na.
Wala na yung mga ano.
Linaw guys, oh, pero ang lamig. Oh. Sobrang linaw oh. Aray! <laughs> Lamig. Aray, lakay. Ah. <laughs> Shout out. Ayun, magtitingin kami kung may huli. Meron nga. Ayan. Ayan, hawakan natin. Ayan, ang lamig. Oh, lamig oh. <laughs> Si Lucky Brian ay nakahubad na.
Tinggal ko na.
Tinanggal na yung kanyang damit. Kasi mas lalamigin nga naman pagka
Ano?
may damit mamaya pag ahon. Tapos medyo malakas ang hangin.
Hangin. Dito.
Yan.
Hindi niya makuha yung malalaking ano ah. Danggit.
Danggit, wala.
Hindi niya makuha. Dito. Hindi niya makuha?
Yung danggit.
Oo.
Ito, ewan ko lang.
Malaki. Eh, maraming butas eh. Binutas kagabi eh.
Hindi, makukuha niya yan. Basta sumabit.
Ano? Yung danggit?
Yung ulo.
Malaki yung danggit dito talaga.
Ayan yung malapad.
Oo.
Yung malaki ang butas. Ayun, meron kaya.
Oo.
Ayun, meron oh, crabs. Kaso ano yan eh. Maliliit. Dito yata sa mababaw mo ano. Pinakat. Si Toto dyan yung pinapakat yata eh.
Oh, malalim.
Hindi na.
Malalim kagabi. Hindi pa masyadong nalutay.
Ah, malalim. Ayun, meron. Ano yan?
Si Prim.
Sea bream. Oo, di ba? Oh.
Pa.
Lusot yung malalaking sea bream oh. Ano?
Buhay pa. Oh.
Buhay pang sea bream. Ayan. Ha, sarap niyan. Yan ang mga ano dyan, mahuhuli yung ganyang size. Mga good size nga lang yan oh. Yan yung mga mahuhuli, mga lalaking sea bream. Sarap yan guys.
Ah.
Pang sinabawan, sinigang. 2 down. Oh. <laughs> 2 down na. Yan. Tayo muna ang taga-video niya ngayon.
Malamig.
Tapos taga-hawak ng huli.
Oh, meron pa.
Meron pa. Ano kaya yan?
Malaban.
Ano yan?
Malaban.
Yan, tama yan sa ilalim.
Oh.
Uy, ang laki!
Hindi.
Ang laking basura! <laughs> Ayan, yan.
Meron lumalaban.
Saan pa?
Meron.
<laughs> Ayun, nandun, oh, namumuti dun.
Oh.
Ayun.
Oh, yun.
Kita oh. Ayun, namumuti. Ay, sea bream yan, sea bream. <laughs> Sea bream, oh, sabi yun, sea bream, ang laki. <laughs> Ayun, sea bream, oh. Kahawig niyan tilapia guys, pero may mga ngipin po yan.
Ngipin, ngipin.
Sea bream. Ayan. Akala ko nakawala na yung huli. Ayan. <laughs> Meron pa?
Oh, meron pa. Wala pa.
Ayan, natabunan daw yung kanyang bobo trap.
Oh, meron pa sa baba, si Prim.
Sea bream, meron pa.
Sa baba.
Oo nga, oh, namumuti oh. Wow, jackpot ngayon ah. <laughs> Jackpot ngayon sa huli.
Yung pamanti ko doon naman luma.
Oo.
Daming nakuhang karpa.
Oo.
Namatay.
Namatay.
Oh, ay, lakas ng...
Lakas ba naman ng hangin eh.
Wala na.
Nawala. Umawala yata eh. Baka kahoy yun.
Hindi. Gulo malaban.
Baka nakawala nga. Sayang yun ah.
Meron pa. Malaban. Meron pa dito.
Ayun, yun, yun. Meron. Ano yan?
Yeah.
Ah, talapia.
Wala sige.
Di ba magagandang size ang nakukuha? Hindi mo madadala dyan yung maliliit na bangus tsaka banak.
Oo.
Pang malaki yan talaga yan.
Sana mas malaki pa yan ah.
Ha?
Sana mas malaki pa.
Diyan?
Oo.
Pwede naman. Yan ba yung pinakamalaki mong lambat?
Oo.
Meron pa naman. Gusto mo may mas malaki pa dyan?
Siyan kagano.
Pag ano na lang no?
Oo. Pa-winter na.
O winter na. Ayun, may <laughs> kawil pa. Ayan, hindi inaasahan no, pag may mga kawil. Nasabit din. O, nakadali na. Ilang piraso. Pang ulam-ulam na. Pandagdag dun sa ating nadala. Baka hindi na rin tayo magdala guys kasi malamig na rin. Tapos sobrang low tide, wala tayong masyadong mahuli. Hindi kaya pag high tide, maraming bangus. Ngayon, natiyempuhan natin na low tide tayo nagdala. Ayan. Dahil mamaya si Lakay Brian ay may pupuntahan din. Tapos tayo, meron din tayong pasok mamaya. Kaya mabilis ang pagpapandaw kami. Tapos mamayang hapon, papandawin niya po ulit ito. Hindi na tayo makakasama guys. Ayan.
Kita ko na yung ulo niya.
Ayan, malapit na po tayo sa dulo.
Isa pa. Doon. Meron pa doon. Oh.
Yun, yun, meron pa oh. Kala ko ano yung sinasabi mo isa. Ayun, dalawa pa. <laughs> Sobrang linaw ng tubig guys oh. Kitang-kita yung ilalim.
Ganda.
Ang ganda ng tubig dito.
Tanggal yung
Napakalinaw. Ha?
low tide niya. Mababa.
Oh, ito yung pinaka low tide niya. Low tide na ngayon pero yung tubig dito ay na-stuck.
Mababa pa.
Oo.
Bumaba pa to.
Bababa pa yan no.
0 point ano ngayon?
Mm.
Ayun.
0.5 ata.
Pangalawa. Ayan. Marami na rin. Nasa ano na to? 3 kilo na. Wala na.
Sila. Hindi mahuli yung mga, ano, sinisira yung mga, ano, malalaki.
Kaya nga, hindi. Maliit kasi ang ano na yan. Manipis ang tansi na yan.
Mayroon yung ano,
Yung sobrang kapal.
oo.
Mahirap makahanap eh. Pang Pinas sana.
Pinas.
Oo. Pero try ko maghanap yung makapal.
Oo.
Ang tansi. Yan kasi ay 0.20. Dapat hindi niya kaya yung mga malalakas na isda. Oo. Pero kaya niya mangrove snapper ang mga yan. Yan po, nasira yung lambat. Tinatagos ng mga malalaking isda. Dahil medyo manipis yung tansi. Ngayon po ay okay na ito. Nakapagpandaw na kami ni Lakay Brian. Ayan, marami nang huli.
Kagabi, isang ano, karpa, dalawang sipin.
Dito? Oh, di ba? Binabalik-balikan lang. <laughs> Iniiwan tapos bukas balikan ulit.
Kinuha yung pinsan ko. Sa sabawan ng daw.
Yan ang kagandahan pag sobrang lapit sa dagat, no? <laughs> Malapit lang po sila sa spot na to.
Linaw.
Kumpara sa atin. Siya ay 2 minutes lang yata, wala pa ang biyahe. <laughs> Tayo mga 10 minutes, medyo mas malayo tayo sa kanya dito. So let's go. Akyat na tayo sa taas. Dahil malamig na rin. Maya maya ay uwi na rin kami ni Lakay Brian. Titignan namin kung may pwede pang madala dun sa kabila. Pag wala na, uwi na rin kami. Ayan. Ngayon guys ay ilipat na natin yung huli dito. Na huli namin nila kay Brian. Ayan, lipat na dito. Ayan. Ayan. Para makita natin kung ano yung mga nahuli. Ayan, sea bream tsaka tilapia.
Kinaga.
Ayun. Ay, ayaw pa. Ayan.
Lalaki na kayo. Eh, ito.
Ay, yung amin nahuli. Tapos yung nahuli ko sa dalan, laki oh. Ayan oh.
Tilapia.
<laughs> Oh, ayan oh. <laughs> Sobrang laki yan. Tapos yung sea bream. Ayan. Diba? Goods na. Ayan. Meron na kaming pang-ulam ni Lakay Brian. Tapos pang share sa mga kapatid. Yan, pinsan. Yan. Kaibigan. Yan, maraming salamat sa ating nakasama kay Lakay Brian. Yan, hanggang sa muli. Let's go, uwi na po tayo.
Ngayon guys, nasa dorm na po tayo. Tapos magluto naman tayo ngayon. Magprito muna tayo. Ayan. Tapos mamaya po ay magginataan tayong gulay. Ayan. Prito lang natin yung ating sea bream tsaka yung nahuli natin na malaking tilapia. Yung iba pong isda ay inuwi po ni Lakay Brian. Ayan. Prito-prito muna tayo. Yun, laki po na ito. Nandito yung good size na sea bream mo. Laki ng tilapia na nahuli natin. Ayos. Prito lang po natin yan. Yung pinagprituan natin ay yun din ang gamitin natin pang prito o panggisa. Hindi pala pang prito, panggisa. Panggisa, yan. Para mas lalong malasa yung ating ginataan. Gisa na natin yung ating bawang, tsaka luya. Yan, naglalagay din pala tayo ng luya. Tapos lagyan na natin ating sibuyas. Marami pong sibuyas ito para mas malasa. Ito yung pulang sibuyas na malalaki. Naubusan tayo ng mga maliliit na malalasang sibuyas. Ayan. Gisa-gisa lang po natin ito. Sunod na po natin yung ating sitaw. Ayan. Yung hipon naman ay madali maluto. Depende naman sa atin kung ano yung gusto natin unahin. Pero sa atin ay sitaw. Ayan. Tapos ipaibabaw natin yung kalabasa. Ayan. Tapos isunod na po natin yung ating gata. Ito po yung gata na nasa lata. Nilagyan na rin po natin ng konting suka tapos tubig. Ayan. Saka natin ilagay. Ayan. Ilahat na natin para isang kuluhan na lang. Ayan. Tapos maglagay na tayo ng pampalasa. Tapos yung ating hipon. Ayan. Hindi na natin igigisa yan. Okay na yan kasi mabilis maluto po ito. Mabilis din maluto ang gulay natin. May linagay naman po tayong luya kaya hindi po malansa. Tapos maglagay na rin tayo ng asin. Maglagay na rin tayo ng paminta. Ayan. Tsaka natin halu-haluin. Ayan. Ayan o. Saglit lang po natin ito tatakpan dahil mamaya pagka medyo natuyo-tuyo na yung sabaw, ayan, gisa-gisa na lang natin. Ayun po, kuluan na. Nilagyan rin pala natin ng siling berde po ito. Ayan. Yan natin ay ipakita sa vlog.
Halu-haluin natin. Ayan. Medyo patuyuin lang natin ng kaunti yung kanyang sabaw. Ano? Ating hipon, no? Ang lalaking hipon po nito. Galing kay Kellogg's TV. Ulam po namin nila Kellogg's TV ito. Ayan. Hanggang mamayang hapon na po ito. Hindi na po natin tatakpan ito. Ayan, masarap din po yung medyo may sabaw siya ng kaunti para pangsabaw sa ating kanin. Luto na po yung ating ginataang kalabasa with shrimp o hipon na malalaki. Yan, patay na po natin ito. Kain na po tayo. Yan. Oo. Ngayon po, kain na tayo. Nandito muli tayo sa garden. Patanghali na rin po. Ang oras natin ngayon ay alas 10 na po o 10:30 na po ng umaga. Eh, yung araw po ay malapit na pong pumunta dito. Yan. So bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa nahuli namin na isda. Maraming salamat po sa biyaya sa araw-araw. Basbasan niyo po yung pagkain na nasa aking harapan. Magbigay sa aking physical na pangatawan ng kalakasan. Ganun din po sa aking mga viewers, sa aking pamilya. Ingatan niyo po sila sa araw-araw. Maraming salamat po muli. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Saluhan niyo po ako sa aking pagkain. Hindi na po tayo gumawa ng sausawan dahil meron naman po tayong ginataan. Yun o. Wow. Oh. Ginataang kalabasa na may hipon. Tapos, partner niya po ay pritong isda. Yan. Masarap po kasi ito yung kanyang pinakasabaw o pinaka-sauce. Ayun o. Ihalo natin sa kanin. Kaya medyo dinamihan natin ng sabaw para marami tayong makain. <laughs> Let's eat. Kain na po tayo. Mainit-init pa. Kain po. Magkamay po tayo ngayon. Ang ating pritong sea bream. Yung ibang prito ay mamaya po ay ulamin po namin. Gulay at saka isda. May hipon pa.
The best talaga. Isda at gulay. Pag naghalo. Tapos seafood. Ako naman guys ay madalang ako magkarne. Once in a while lang tayo nagluluto. Lalong lalo na at nangingisda tayo tapos marami tayong nahuhuli, yun ang pinang-ulam natin madalas. Iba-ibang isda, iba-ibang luto po. Kaya pansin nyo guys, marami ako niluluto kasi para na rin po sa aking mga kasama. Yan. Para pagka gusto nilang kumuha, kung wala silang ulam, ayan, kukuha lang po sila. Pag sila naman po ang nagluto, pwede rin po akong kumuha. Kumbaga, bigayan po kami. Tikiman kami ng ulam. Ayos. Kaya marami tayong niluluto. Lalong-lalo na pag nakakahuli tayo ng isda. Pagka may natira pa hanggang mamayang gabi, ay di, hindi na tayo magluluto. Grabe, mabiyaya talaga ang dagat dito. Mapailog dagat na. Ayan, oh. Kalabasa pa tayo. At sitaw. Yung sitaw po ay kukunti lang yung nabili natin kasi napakamahal. <laughs> Mahal po ang sitaw ngayon dito. Yung kalabasa daw guys ay pampalinaw ng mata. Base sa mga pag-aaral, pagsusuri. <laughs> Sana luminaw rin ang mata ko. <laughs> Kasi yung mata ko pala guys, sa mga hindi po nakakaalam, may grado na po yung aking ginagamit na eyeglasses. Pagka tinanggal ko ito, medyo blurry na siya pag tinitignan ko sa malayo. Kaya kailangan natin mag eyeglasses.
Pero nung bago ako pumunta dito sa Taiwan, wala pa akong salamin. Ngayon ay habang tumatagal, lumalabo yung mata. Tapos nag-upgrade din tayo ng eyeglasses, yung grado tumataas. Biyaya ngayon, 2 years na hindi pa rin nagbabago yung ano natin, vision natin. Nung mga nakaraang taon, halos every year naangat ang ano ko, grado. Pero ngayon ay 2 years, ganun pa rin naman siya. Sana hindi na tumaas. Kasi pag tumaas pa lalo, lalong kakapal tong ating salamin, yung eyeglasses natin. Yung pinakabubog niya. Kakapal lalo siya dito. Mas pagka tinignan nyo dyan, mas lalong liliit yung aking mata. Kaya pansin nyo, pagka tinitignan nyo, parang maliit yung mata ko. <laughs> Pero pag tinanggal ko, ayun o. Ayan. <laughs> May share ko lang habang nakain. <laughs> Kwentuhan muna. Ibuhos na po natin to. Ayan. Sama na natin yung hipon. Hipon. Ito yung hipon na malalaki. Yun ang hipon. Shout out po dyan sa mahilig sa gulay, sa mga mahilig sa ginataan. Ayan. Nagutom. <laughs> Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa mga palagi nagko-comment, nagla-like, nag-share ng ating vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sulit.